Dahil marites ka, let's go sa go, samahan mo ako sa panibagong ganap ng aking simpleng buhay dito sa Texas. After nga kumain ng dinner ng David, ay pumunta na siya agad dito sa aming garahe para tapusin ang kanyang ginagawa dito na sabitan ng aming pang-garden. At nang matapos niya nga ito ay nag-aya siya para magpa-car wash. Nasarapan ata siya sa aming dinner kanina kaya naman sinisipag siya ng very very light lang naman. Kinaumagahan nga, eto at papasok na naman ang masipag kong asawa. Kaya naman shoutout din kay Chismosong Kalbo. Gusto niya nga malaman kung ako ba ang beneficiary ng David sa insurance niya. Ano naman sa'yo kung ako nga? Mangungutang ka para pambili ng vitamin C? <laughs> Pati ba naman yung mga personal na hindi na dapat tinatanong pa, itinatanong mo pa, chismoso yarn? Kung may galit ka nga sa kamunduhan at hindi ka masaya sa sarili mong buhay, ay aba manong, wag kang mangdamay. Nananahimik ang aming kaluluwa kaya wag mo nang guluhin pa. At pag-alis nga ng aking kamahal-mahalan na asawa, ako nga ay pumasok na sa loob para mag-asikaso. Pero bago ang lahat, dumating na pala itong aking binhi na itatanim sa aking mini garden. Ampalaya pala yan tsaka sitaw. Dahil maaga pa nga dito, mag-aayos na muna tayo netong ating pinaghigaan. Ay day, sipag-sipagan muna tayo for today's video. Para hindi tayo mapalaya sa bahay ni Uncle David. Mahirap na, baka pulutin tayo sa kangkungan. At dahil nga mukhang uulan today, kaya chinek ko na muna baka nagsimula ng umulan. At dahil wala pa nga ang ulan, kaya naman nagsuot na ako dito ng gloves para naman protected tayo from the germs, charot. At lumabas na nga ako para magsimula na rin sa aking trabaho for today's video. Kay sarap mabuhay sa mundong ibabaw.
Ay hala siya, may pakanta pa.
Masama bang maging happy, ha? Nang aano ka eh, inaano ka ba, ha? Kung naaalala nyo nga, ito ang ginawa naming flower beds ng David. Sa mahal nga ng stainless na yan, isa lang muna ang binili ko. Ang naisip ko ngang itanim dyan ay yung aking pangmalakasang buto ng ampalaya. At dito naman po sa kabila, ang itinanim ko ay yung buto ng sitaw. Para may gagapangan sila dyan sa aming bakod. At dito ko nga tinanim banda kung saan hindi makukuha ng kapitbahay ko ang aking mga sitaw. Dahil nga yung kapitbahay ko dyan, mahilig din sila sa mga gulay. Last year nga ay may mga tanim silang upo. Pumunta nga dito sa aking bakuran kaya naman pinagpipitas ko. Sayang naman kung mabubulok lang, di ba? Ay maganda na yung pakinabangan. Biyaya yun ng langit kaya ipagpasalamat na lang natin. Diniligan ko na nga ito para ma-make sure ko na matubigan talaga sila. Dahil si Haring Ulan nga ay mukhang pa-weather-weather, ayaw pang tumuloy. <laughs> Mahiyain yarn. Ay Mars, ako lang to.
At marami pa nga akong gagawin sa loob ng bahay kaya pumasok na ako. Marami nga nag-aakala na ako isang tambay lang dito. Nawaw, mali ka, Mars, dahil tambak ang gawain ko dito. Charot! Ay, nag-doorbell nga kaya nagmadali akong lumabas. At may parcel pala tayo na dumating. Bukas ko nga ay nagulat ako kasi kahapon ko lang to in-order. Ito pala yung in-order ko kahapon na tatlong pants para kay David. Dahil nagrereklamo na nga siya dahil yung mga pantalones niya ay natatanggal na yung mga tahi. At for sure pag uwi niya nga mamaya ay matutuwa yon.